Hi everybody mga ka-Twinkle! Welcome to Vatican! Dito kami ngayon mga ka-Twinkle. So, ngayon medyo magagabi na. Ayun, medyo madilim na nga dito. Pero may mga tao pa rin. Ang ina-expect kasi namin tonight, sana meron pa kaming mass na maabutan. Kasi kanina, nagmisa dito eh. So, ayun si Silvio! Parang ginejetlag si Silvio. Nanggaling ng US, tapos ngayon nandito sa Italy. Ay, gising na. Hi! Hi! Silvio! Where are you? Ay, naku, inaantok pa ang bulilit kong mahal. Punta tayo sa Vatican Church sa loob. Halika, dali. Let's go, let's go. Ay, Papa, oh. Fountain! Silvio, fountain! Nakikita namin napakarami pang taong nakapila doon, mga ka-Twinkle. Siguro yun yung mga pumapasok sa loob ng Basilica. Ito ang St. Peter's Basilica, mga ka-Twinkle. We're going to Padre Pio. See you later! Guys, kakarating lang namin dito ngayon sa San Giovanni Rotondo. So, ito, papasok na kami dito sa lugar kung saan yung talagang pupuntahan natin ngayong araw. Kung nasaan si Padre Pio, yung tomb niya. First time namin dito at ako lalo, so hindi ko pa alam yung mga pasikot-sikot dito.
Alam niyo mga ka-Twinkle, ganitong ganito yung naramdaman ko nung nakapunta ako ng Holy Land sa Jerusalem. May naririnig ako music ngayon, feeling ko sa loob ng church. Hindi ko ma-explain yung feeling. Basta, ipapakita ko sa inyo lahat kung ano yung mga makikita ko dito sa loob. This is it mga ka-Twinkle, konting lakad na lang, makakapunta na tayo sa loob. Dahil medyo malawak yung pinaka-entrance niya. So ito yung mga nilalakaran namin. Buti na lang yung weather dito, hindi ganun kalamig guys. Kahit medyo may konting lamig yung hangin. Maganda yung sinag ng araw, ayan. Ganda-ganda ng malaking cross na to, oh. Amen. Amen. Sige. Oh my God, mga ka-Twinkle, guys. Nakikita ko na si Padre Pio. Grabe yung pakiramdam ko. Sobrang saya ko, mga ka-Twinkle. Naiyak ako.
Akala ko Mama Bob eh. Pangarap ng mama to. Makapunta dito. So parang feeling ko yung Holy Spirit ng mama ko nandito ngayon tsaka ni Padre Pio. Parang di ko kaya pigilan, my God. Pero sobrang masaya ako mga ka-Twinkle. Nailabas ko lang yung saya ng puso ko. Nung nakita ko si Padre Pio, parang, ay, salamat po. Feeling ko nandun ang Mama Bob. Grabe, grabe ang pakiramdam. Huwag kayong mag-alala guys, pinagdasal ko kayong lahat. Ngayon guys, papunta kami dito sa area kung saan pwedeng magsulat ng mga letter. Tapos ihuhulog natin dito sa mismong church ng Padre Pio. Actually, lahat ng mga kasama ko sa bahay, sila Ate Irene, lahat sila, nung sinabi ko sa kanila na pupunta kami dito sa Padre Pio, kay Padre Pio, hiningan ko sila isa-isa ng mga letters. Kasi before, ganun din ako, yung mga katrabaho ko na nagpupunta dito, nagpapadala lang ako ng letter kasi hindi pa ako nagkakaroon ng chance na makapunta dito kay Padre Pio. So ito yung isa sa mga wishes ko dun sa mga letter na pinapadala ko dito para ihulog na makapunta dito. Finally, nangyari ngayon mga ka-Twinkle. Kaya gusto ko sila Ate Irene, yung mga pinsan ko yan, sila Ate Lorna, sila Joseph, sila Vince, makapagbigay din sila ng letter nila kahit na hindi ko sila kasama ngayon. Makaabot dito yung sulat nila at yung mga prayers nila. So mga ka-Twinkle, tapos na kaming magsulat nila Nonrev, nila Ate O. So syempre hindi ko pwedeng makalimutan yung mga sulat nila Ate Irene. Ate Irene, ayan na, Joseph, Vince, Ate Lorna, Kuya Dong, Ryan. So lahat ng letters nyo, ihuhulog ko dito kay Padre Pio. Mag-offer din tayo ng mass, syempre, for Mama Bob. Ay, thank you.
Guys, nandito naman kami ngayon sa Mount Gargano. Pinuntahan namin tong lugar na to dahil dito yung cave kung saan nagpakita si Saint Michael the Archangel. So ipapakita namin yan sa inyo guys. Medyo malamig dito ngayon kasi mataas yung lugar na to. So yan, papasok kami dito mga ka-Twinkle. Yan. So yan yung cave kung saan siya nagpakita. Saint Michael the Archangel. Pababa kami ngayon guys. Medyo malalim yung cave. Galing kasi kami sa taas. So pababa kami ngayon.
È chiamato figlio dell'Altissimo. Il Signore Dio gli darà il trono di Davide, suo padre, e regnerà per sempre sulla casa di Giacobbe, e il suo regno.
Buti nakaabot tayo ng misa, guys. Basta, quiet lang, quiet. May mga nagpe-pray dun, no? Quiet, quiet. Nag-pray ka? Paano amen? Paano amen mo? Paano amen mo?
Jesus.
Jesus? Mama? Nag-pray ka kay Saint Michael? Si angel mo? Ang ganda ng cave, no? Parang na-preserve din nila yung cave mismo.
Yung cave.
Ano, no?
Yeah.
Parang nawawala yung ano mo, yung pagod mo sa haba ng biyahe pag nandito ka. Grabe. Yung footprints ni Saint Michael the Archangel, pupuntahan natin, guys. Dito daw yung footprints niya. Footprints.